Hey, what's up mga bro? Trending si Thirdy Ravena sa ginawa nitong dunk kontra sa team ni Ray Parks sa Japan B League kanina. Nagmala Westbrook dunk na naman matapos nitong iposterize ang isa sa mga teammate ni Ray Parks. Maging ang American sports page na Ball is Life ay pinost ang mala N B A na dunk ni Thirdy. At malamang sa malamang ay magte-trending ito worldwide kung saan pwedeng mapansin ng mga N B A players at iba pang players sa buong mundo. Matagal na ngang ikinukumpara si Thirdy sa N B A star na si Russell Westbrook dahil sa hustle ng Filipino guard. Kahit nasa U A A P pa lang ito ay gumagawa na ito ng ingay dahil yan sa mga dunks at hustle play ng bata. Sa kabilang banda, Kai Sotto nag-debut na sa kanyang bagong koponan na Yokohama Corsairs at impressive ang performance ng batang player. Tila naging block party ang debut game ni Kai matapos niyang pangunahan ang depensa ng kanyang team. Mukhang mas nakakahawak na ng bola si Kai Sotto ng mas matagal sa team na to kesa sa dati niyang team. Makikita yan sa mga pasa ng kanilang point guard na tila si Kai Sotto ang primary option sa ilalim. Usapang N B A naman, matapos matalo ang Utah kahapon sa number one team sa buong liga na Boston Celtics, maganda ang gising ni Jordan Clarkson at Utah Jazz scoring thirty-two points sa first quarter kontra yan sa twenty-eight ng Sixers. Wala ang M V P candidate leader na si Joel Embiid dahil yan sa knee injury at pinangunahan ni Tyrese Maxey ang opensa ng Sixers. Sa kabilang banda, kumpleto ang lineup ng Jazz sa pangunguna yan ng Fil-Am guard na si Jordan Clarkson. Nagtala si Clarkson ng eighteen points, five rebounds at six assists. Samantalang halimaw ang performance ni Lauri Markkanen na may thirty-three big points at thirteen rebounds. Sa dulo, nakuha ng Jazz ang panalo one twenty to one oh nine.